Natin. Ayan. Isa. Ito yung isang puso. Isa. Dalawa. Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Tayo naman ay nandito sa Niyugan. Tayo ay nagpakopra. Ayan, kita naman yung mga bunto ng nyog. Suba, doon. Doon. Ayan. So ngayon, may papakita ko sa inyo na kakaiba na naman ito. Nung nakaraan, yung aking mga saging ay may iba't ibang bilang ng bunga. So ito ay ganoon din. Iba't iba rin ang bilang ng bunga. Kaya lamang lumabas siya sa katawan niya. Kaya kung mapapansin natin, sa gitna siya lumabas, hindi sa dulo. Ayan. Ito naman yan. Ngayon ay bibilangin natin yung saging kung ilan ang buwig niya. Ayan. So bibilangin natin. Ayan. Isa. Ito yung isang puso. Isa. Dalawa. Tatlo. At ito yung isa nakatago. Apat. Ito. Ayan o, apat yan. Isa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayan. Ito po ay kinamayan o bungulan. Ano? Ito pag nahihinog ay kulay green. Pwede na rin kainin. Nadilaw din siya pero light yellow lang ang kulay. Pero kalimitan yan, pwede na rin siya kainin ng halos green pa rin. Yan. Yan yung saging na tanim namin na bumubunga ng marami. Meron din kami dito mga saba. Uh, bihira naman yung magdalawang buwig o dalawang puso, ganyan. Pero kalimitan dito sa saging, yan sa lakatan, bumunga rin ng dalawa. Oh. Kaya lang yung lakatan dito ay kokonti rin. Kaya nakakapag ano lang, nakapag taka rin dahil nga yung mga saging, dumadami talaga pala ang bunga. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ng ganitong klase ng bunga sa isang puno lamang. Ayan. Dahil hindi na nakaakyat nga, ayan, nakita naman ninyo. Sa kalahati, sa may katawan lang, lumabas yung bunga niya. Ayan. So, ayan. Ito yung ating mga tanim dito na saging na patuloy nating inaanihan. Yung iba mga mga bagong tanim. Kaya pag nakalipas ng isa, isang taon mahigit, yung turdan, ano eh, minsan wala pa isang taon o isang taon. Pero yung saba, kalimitan mahigit isang taon bago bumunga. Ayan.
Lalo na pag medyo nalililiman o kanlong ano ng mga ganyan, ng nyog. So mas mabagal siya na lumaki kumpara doon sa uh, lantad sa sikat ng araw. So ito yung mga tanim namin, ganyan, mga avocado, santol, mga nandyan, mga langka, mga langka na yan, rambutan, sa may bandang itaas na yon, may mga rambutan din doon. Saging na iba't ibang klase, gaya ng saba, tordan, lakatan, bungulan. Ayan, ayan yung mga nandito. Ah, may mga langka din dito, ayan. Kamote, balinghoy, sa kamoteng bagay na, no. So ayan, so binabahagi ko sa inyo yung pagtatanim dahil ito talaga yung ah, karamihan dito sa amin, ito yung kinabubuhay. Kaya ito yung pangunahin na pag pinagkakitaan dito sa amin sa bundok. Kaya yun nga, maging masipag lamang, tiyaga, ah, tiyak na aasenso rin, no? May pag-asa pa na mamuhay tayo ng masagana. Dahil sa pagtatanim, nandiyan ang maraming biyaya ng Diyos na pinagkakaloob sa atin. Maging masipag nga lang tayo. Kagandahan sa uh, pagtatanim ng saging, isa lang itinanim mo, darating yung panahon, sa isang, sa isang pulutong na ganyan, sa isang uh, puno lang, ay dumadami. Kaya ito, dalawa na siya. Oh. Dito naman, ayan, may bunga na rin yan, oh. So may, may isang taon lang hintayin. Ito naman, oh, tatlo na ang puno. Oh. Tatlo na yan. Oh. May bunga na rin. Ayan. At yan ito, nagpakupra nga tayo. Naipon na niya at tatapasan na lang yan. So nakakatuwa kapag may mga lupa na bakante na matataniman, kahit anong halaman na po pwede natin ikabu, pagkukunan na ikabubuhay, nasa ganun di tayo masyadong mahirapan. Yung mga pang-araw-araw nating pangangailangan, dito na lang din natin kukunin. Oh. Yan yung mga Indian mango, bumubunga na rin yan. Yan. So yan, pin, na, na pruning ko yan dahil sobrang taas at kumakalong sa niyog. Kaya pinababa ko para bumaba siya sa niyog. Dahil yung niyog humihina yung bunga. Kaya mo, yan, na-pruning ko na yan.
Ito naman yung saging, oh. Patuloy sa pagganda at uh, tuloy-tuloy din ang pagbunga. Bagaman yung iba, mga bago pa lang din, nahuhuli. Pero yung iba naman, kung mapansin natin, talaga pong may mga bunga na rin. Yung ating mga niyog na mga bunton na daanan natin habang tayo ay uh, nagtitingin-tingin dito ng mga tanim natin. Baka nasisira ng mga ano, yung nakawala ng mga alagang hayop, ano. Kaya araw-araw ko itong tinitingnan, umaga at hapon. Ayan. So yan, tumapansin nyo, kala nyo mais, ano. Tinatawag ito agingay o bugang, bugang, ano. Sa dulo doon, may mais. Ayan. Ayan, may luya na rin dyan. Bandang taas na yan. Dito naman ay sa saging naman yung nakaraan, ginamot ko na na yung nagkasakit na saging. So yun nga po palang gamot sa saging na may sakit. Uh, puputol natin yung puno na may sakit at lalagyan natin ng asin. Kung uh, malala yung ano, uh, sakit ng saging, pwede natin lagyan ng pesticides. Haluan natin yung asin, ano. Kahit yung ginagamit natin sa bahay na asin lang, ano, yun na uh, damihan lang natin para pag naputol, talagay lang sa ibabaw na pinagputulan o huhukayin yung pinakagitna at doon ibubudbud yung asin. At dito naman sa ganitong uh, niyog na kinakain ng mga mga alagang hayop, ano, lalo yung mga kambing, napakagaling niya sa ano, sa mga dahon ng niyog. So ang paraan dito, yung dumi nila na bago, kukuskus lang yan dito. Kinukuskus lang yan dito sa dahon. Yan. Para sa kapag naamoy nila yon, hindi na nila kakainin. So kailangan din tayong maging masipag sa paglalagay dahil pagka nawala yung uh, epekto noong dumi ng hayop, kakainin pa rin ulit nila. So libre naman yon dito dahil maraming ang alaga dito na uh, mga kalabaw na yan at baka, kambing. Pwede na tayong kumuha ng mga dumi ng kalabaw o baka. At siya nating ipupunas dito, papahid natin yan dito sa ganito, para sa ganon ay maamoy nila yon. Tsaka hindi nila kakainin. Hindi pa masyadong uh, hindi madelikado sa mga alagang hayop pa pag nakain, ano. Yan.
Kaya effective yon dahil uh, kontra sa kanila yon pagkain ng dumi nila, no. So ayun, uh, mga tips na pinabigay ko sa inyo para sa ganun ay makatulong din sa uh, may mga ganitong uh, problema sa ano, sa pagtatanim, ano po. Ayan, yung mga luya natin, may mga taniman din diyan. Ayan. So yan, ang tinanim diyan ay sili naman. Siling tirik. Ang ganda ng tanim mo. Ayan, pansin natin ang siling tirik. So mapansin natin yung pagitan ng sili. Isang dangkal lang mahigit, oh. Pero yung pagitan nila halos one meter. Halos one meter yung pagitan. Ayan, ng tudling. Dahil uh, pag bumunga na yan, dito dadaan pag nag-harvest sa gitna ng tudling para hindi sagabal. Kahit may dala tayo na malaki na lagayan, ano. Ayan, oh. Tapos may mga niyog natin tanim dyan, oh. Para nasa ganon ay uh, habang nagtatanim, makakaiwas na rin sa para masira ng mga hayop, ano. Siyempre mapoprotektahan yan, maalagaan dahil nga sa mga tanim. Saka hindi tutubuan ng basta ng damo, kaya makakalago ng mabilis yung mga tanim na niyog. So yan po ang mga sili. So ito yung mga ano, two months ito o three months ito siguro. Depende sa ano, sa laki. Kailangan ito mataas itanim yung sili dahil nga pagka maliit pa, kinakain ng kagaykay. So pag medyo magulang na yung pantanim na sili, iwas na sa kagaykay, ano. Kinakain ng mga insekto, yung mga katawan, pinuputol nila. So kapag ganito, okay na. Okay na yung ganyan na tuloy na sa paglaki yan. Tapos yan, abunuhan nila para sa ganun ay mas mabilis yung paglaki. Yan po. Maraming salamat po.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!